Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortis.
At Beth Flores po, magandang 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 Monday po sa inyong lahat. Kamusta na po kayo mga kaagapay? Nawa po ay mga nakasmile kayo today, ano man ating sitwasyon ng buhay.
Yes.
Kasi sabi nga natin, dapat ang Monday lagi matagumpay na Monday. Ayan. At dahil nga po Monday ngayon, awit muna tayo. Handa na. Uy, maraming nakikisabay sa atin ha, hanggang Facebook.
<laughs>
Sinasabi na, sabi, umaawit kami, Ate Beth. So, salamat po ha.
Yes.
So, join with us. O, Gabay Choir, handa na po ba kayo? Hmm, yan. Eh, ready? Sing. Monday na naman at may gagawin ng Diyos.
Amen, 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 amen.
O, diba? Diba? <laughs> Amen and amen and amen po yan.
<laughs> Yes.
So magandang magandang Monday, matagumpay na Monday sa bawat isa sa atin dahil alam natin na may ginagawa ang Diyos sa araw-araw ng ating buhay, di ba?
That's right.
Sabi nga dun sa song na Waymaker, He never stop, He never stop working. Okay. So kayo po ay nakikinig sa programang Gabay, dito po yan sa seven oh two D Z A S. At kung kayo po ay nakikinig at narito po kayo sa Luzon, sabi nga, at kayo po ay nakikinig gamit po ang ating transistor radio, ating Portable Missionary Radio, ayan, P M Radio.
Mm.
At narito po kayo sa Luzon, nakukuha niyo po ang ating programa mula po yan sa One Corporate Center, mula po sa Pasig, na ibinabato naman po ng ating transmitter mula po sa Bocaue. O, update lang tayo sa ating transmitter. Alam niyo ba, fifty-four percent na po ang ating naiipon para po sa ating transmitter project. At dahil Lunes ngayon, sige po mga kaagapay, dagdag pa tayo ng suporta para mabuo po natin yan, ha? Ako po, naka-ano ko, nag, nagsusupport po ako, ayan, sa F E B C. So maganda po na, ang sarap na alam mo kabahagi ka rin dun sa ano man ang ginagawa ng Panginoon sa F E B C. Ganun po ha, fifty-four, fifty-four percent na. So let's go kasi Monday ang ating day of to remind us na patuloy tayong mag-support sa gawain ng Far East Broadcasting Company, lalo na nga dito sa ating transmitter project. Okay. So, kung kayo naman po, sabi nga ay nakikinig, at kayo po ay nandyan sa Visayas at Mindanao, gamit niyo po yung transistor radio o yung P M radio, Nakukuha nyo naman po ang ating programa mula po yan sa D Y V S, mula po sa Bacolod. Uy, nag-fiftieth anniversary na ang D Y V S. So alam nyo, patuloy na may ginagawa ang Panginoon, di ba? At kung kayo naman po ay nakikinig gamit po ang ating transistor, hindi transistor, ang atin pong Facebook live stream. Ayan, na-excite tuloy si Tita Beth. Ayan, ex, yung ating pong, um, Facebook live stream mula pa rin hanggang Hulo. Kung mag-, maganda po ang inyong internet connection, definitely maganda po ang inyong reception. Okay? At sabi nga ganon, hindi lang dito sa Pilipinas tayo napapakinggan, kahit po sa ating mga kaagapay na nasa iba't ibang lugar sa mundo na nakatune in sa atin sa ating Facebook live stream. So maraming marami pong salamat ha mga kaagapay. Tulong-tulong po tayo, no? Tulong-tulong tayo sa Transmitter Project, tulong ta- tulong tayo sa pagsuporta sa D Z S, sa F E B C, kasi alam po natin marami pang mga tao ang nangangailangan ng mabuting balita. So hold on lang po kayo, dalangin natin sa loob ng thirty minutes, meron po kayo mapulot na aral, dagdag kaalaman at syempre po encouragement para po sa ating pagpapatuloy na maging mananagumpay ngayong Monday. At huwag mong kakalimutan, ang Far East Broadcasting Company po, member ng K B P, Kapisanan ng mga Broadcaster sa Pilipinas o ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan. Diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, sa ganitong himpilan ng radyo, D Z A S seven oh two ng Far East Broadcasting Company. Nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center Ortigas, araw-araw po yan. Naglalayong kay hatdan ng mga makalangit na mga awitin at siyempre po naman, mensahe mula sa salita ng Diyos, ang Biblia, na sa inyo'y patuloy na humahamon at patuloy na gumagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. May bago tayong topic, may bago din tayong pag-uusapan. Ako po ay may confession, okay? Alam niyo ba, ngayon ko lang po nalaman na ang September twenty-three o yung araw na ito ngayon ay tinagurian o ang tinatawag na International Day of Sign Languages. Okay. Naging interesado ako sa topic na ito, kaya ito po yung muna yung pag-uusapan natin. Explain ko rin po sa inyo throughout the, the whole week na ating pag-uusap kung bakit.
Iba't ibang sources po ang ating pinagkunan mula po sa National Geographic Education at yung iba naman eh magaling po sa ibang resource. So handa na ba kayo para po sa ating mga dagdag kaalaman para sa linggong ito? Okay, una, sign language, di ba? Ano ba ang sign language? Ang sign language po ay isang visual language na ipinapahayag sa pamamagitan ng mga physical movement at hindi sa salita. So ang language ay nakaasa o nakabase sa mga nakikitang cue mula sa mga kamay, mga mata at facial expressions at mga galaw na nakikipag-usap. So kahit ang sign language ay ginagamit una ng mga taong deaf, bingi o mahina ang pandinig, ito rin po ay ginagamit ng maraming taong nakaririnig. At tulad ng spoken language, ang sign language po, alam nyo ba, merong grammar, structure rules at nag-evolve sa pagdaan po ng panahon. At tulad po ng mga spoken languages, wala pong universal sign language. So ang iba't ibang bansa, ito dito interesting, ay may kanya-kanyang version ng sign language na unique sa kanilang region at culture. Halimbawa po, ang American Sign Language ay iba sa Australian Auslan Sign Language. At ito rin ay kaiba sa British Sign Language na ginagamit sa United Kingdom. Ang isang tao na fluent o sabihin natin bihasa sa A S L, which is American Sign Language, ay maaaring pumunta sa Sydney, Australia at mahihirapan pong unawain ang isang local version ng sign language. O sa halip, ang iba't ibang dialect o accent na nakikita sa oral languages, ang signs at gestures nito kaiba rin po. Depende yon sa kanilang culture. Sa ngayon daw po, merong higit sa three hundred sign languages. Sabi po naman ng iba, mga four hundred sa buong mundo na ginagamit sa higit sa seventy-two million na mga deaf at may mahinang pagdinig o hearing impaired dito po sa buong mundo. Sa United States, ang A S L, American Sign Language, ang naging dominant sign language sa communities ng mga deaf at may hearing impairment. Walang single inventor ang A S L, subalit ang mga linguist at historians ay naniniwala na ito ay nag-evolve mula daw po sa French Sign Language. Pag-uusapan natin yan bukas, higit na two hundred years ago ay nakakalipas. At sa ngayon, A S L ay ginagamit po ng higit sa isang milyong katao. At ngayon din, dumadami pa da- dahil ang A S L ay tinuturo na rin sa maraming paaralan, sa mga colleges, bilang bahagi ng modern at foreign language classes sa Amerika.
So ang sign language din po ay isang powerful na pamamaraan upang makapag-communicate. At pwede rin itong gamitin sa pag-communicate daw. So alam nyo ba kung saan? Sa gorilla. O yan. Noong nineteen seventy, ang language researcher na si Doctor Penny Patterson, I think nabasa ko to at nakita ko sa Nat Geo, ay nagsimulang mag-work kay Koko, isang Western lowland gorilla. Tinuruan po ni Doctor Patterson si Koko ng sign language at ang mga pag-aaral research niya ay nagpahayag na ang mga gorilla, gayon din po ang ibang malalaking ape, ay may language skill katulad ng maliit na bata. At sa buong buhay ni Koko, natutunan niya po yung higit sa one thousand signs na iba't ibang sign, o di ba? So nakikipag-communicate si Koko gamit ang sign language. Oo nga, may video ito noon. Gayon din po yung mga play word games at yung sarili niyang sign. So, sabi nga, how many people in the world are deaf-mute? Sabi po, ang pakikinig at pagsasalita ay natural po na abilidad ng mga tao, subalit marami pong mga tao ang walang ganitong kakayahan at hindi madaling makapag-communicate sa iba. So ang World Health Organization ay nag-estima na merong seventy million sa buong mundo ang deaf-mute. Okay, so deaf-mute yun. Dagdag pa po ng World Health, may higit kumulang na four hundred sixty-six million sa mundo, meron silang disabling hearing loss. At ito po ay six point one percent ng buong populasyon ng mundo. At sa numerong ito, thirty-four million ay mga bata na nakatira sa low at middle income ng mga, ng mga bansa based to sa November twenty, twenty twenty-three report. So, may mga deaf people din dito sa Pilipinas. At ayon po sa research din noong March twenty-two, na twenty twenty-two, meron daw pong fifty-four thousand five hundred thirty-three na mga deaf at visually impaired ayon po sa I D recorded dito sa Pilipinas. So mag-mix yun na may higit kumulang na one point four four million o one point five seven percent ng total population ang may disability. So dun sa fifty-four thousand five hundred thirty-three deaf at saka visually impaired yun. So kung nagtataka po kayo, yan, bakit naging interested po ako sa sign language? Sa kadahilanan noong nag-aral po ako sa Bethel Bible College, may isang semes-, may isa pa akong semester ng sign language. At sa katunayan nga, natuto akong mag-sign dahil po may mga batang deaf na nag-aaral dito doon. Kaya lang nakalimutan ko na po lahat yun. Subalit, ngayon pong bumalik ako sa optometry, Lalo na po sa ped- pediatric optometry, may mga batang may mga hearing impaired ang nagiging pasyente po namin. So salamat sa Lord dahil may naalala ako sa mga letters at nakaka-communicate ako sa kanila sa tulong din ng kanilang mga magulang. So ngayon ko po na-realize kung ano yung kahalagahan ng sign language, lalo na po sa aming profession. Kaya nagsimula na naman po ako mag-review ng sign language. Kaya lang nga po ang akin, American Sign Language. At dahil marami na nga po yung tutorial sa YouTube, nakakita rin po ako ng mga Christian tutorials. Kasama na po rito yung A S L worship na lalo ako naging interest, interested. So natatandaan ko yung isang pangako po sa isang kaibigang pastor, kung nakikinig ka, ayan. May, na may mga hearing impaired sa kanyang church. Yun po yung, pas, yung kinang, kanyang pinaglilingkuran. Nadadalaw po ako sa kanilang church kapag natutunan ko na po uling maging bihasa, fluent sa sign language. So mga kaagapay, kung mga seniors, kung nais ninyong maging active pa ang brain cells natin, ito ang isang challenge ko. Mag-aral po ng bagong language. And I suggest sign language, di ba po? Makakapag-minister po tayo sa mga kapatiran natin na merong hearing impairment. Di ba? Makakapag-minister tayo. Natututo na tayo, nagme-minister pa tayo. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Wow, International Day of Language pala ngayon. Ha?
Sign language, Daddy.
At sign language, kailangan.
Apa.
Magkakaiba pala ang, aha, sign language. Ah, so, magkakaiba, hindi magkaintindihan sometimes. At uh, three hundred to four hundred na mga bata dito sa atin, no? Uh, at ang pangkaraniwang ginagamit dito ay A S L, American Sign Language. Isang milyong mga tao powerful to communicate pag sign language. Wow! Nakita ko yan sa ano sa, sa video, si Coco yung gorilla.
Opo.
<laughs> Nakakapag oh, nakakapag-usap ba yung gorilla. At uh, mga bata pala, may thirty-four milyong mga bata na mga bingi, mga you know, fifty-four thousand five hundred seventy-three. But nagagamit niya yung sign language. Ikaw naman kasi may background ka nga, nakapag-aral ka sa Bethel, ay merong mga ganun doon. Kaya't nakatutulong sa iyo, di ba? Amen.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Amen. Patuloy po tayo sa ating pag-aaral sa mga sandaling ito. At uh, tatalakayin po natin ano ang salitang pag-ibig, ang ultimong kapangyarihang kinakailangan ng mundong ibabaw bago tayo magkaubusan ng lahi. <laughs> Pakinggan, ang makakaliwang galit ang naglalayong lipulin talaga ang kalabang Israel.
Na dahil naman sa karapatang mabuhay at mag-survive ay ang kalipulan din ng kanilang kaaway ang kailangan gawin nila sa kalaban bilang isang soberaniyang bansa na pinili ng Diyos na si Yahweh. Ang bansang Israel, makikita nga natin ang paglalaban ng masama at mabuti. Ano nga ngayon ang tanging kailangan? Sa gitnang dulong silangan, sa pagitan ng mga Hudyo, mga Muslims at mga Gentiles, ang pagsusuko nila kay Jesus na siyang Kristo, ang hari ng kapayapaan na punong-puno ng pag-ibig at pagpapatawad, dapat angkinin ng bawat isa ang pag-ibig ni Kristo Jesus upang sa gayon magkaroon ng love na marunong magpatawad sa pamamagitan ni Jesus Christ. Ang buong kabuuan ng ultimong pag-ibig na siyang kabuuan ng pag-ibig na nagpapatawad sa mga nagsisisi at nagpapaligtas sa Kanya ng lubusan. Ang kapahayagan ng kamatay- kamatayan niya sa krus at pagkabuhay ng mag-uli, ito ang batayan ng tunay na pag-asa sa pagliligtas. Amen. Evangelista Paul Mordis, kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo. Number one, dapat ba akong ibigin ng ibang tao? O dapat ko bang ibigin ang ibang mga tao? Eh kung hindi ko gawin ito, ano ang mangyayari sa akin kung mananatili akong unloving sa iba? Tulungan po ninyo ako, nais ko pong maliwanagan talaga bago maging huli ang lahat. Amen. Ano po ang sinasabi ng Biblia? Ang aklat ng mga aklat na siyang pundasyon ng buong katotohanan. Opo, ang ultimong katotohanan kay Kristo Jesus, sa kalooban ng Ama, sa kapangyarihan ni Christ, sa kapangyarihan ng Banal na Espiritu. Amen po tayo diyan. Sa aklat ng Bagong Tipan, sa ulat ni Apostol Juan, isang bagong utos ito, a new covenant. Saan ito makikita? Pagkatapos sabihin ni Jesus sa mga Jewish leaders, hindi kayo makakapunta sa pupuntahan ko. Nananatili ang Jewish leaders sa kanilang sariling kabutihan bilang isang relihiyon sa kanilang mga rituals at napakarami at hindi dahil sa relasyon kay Jesus Christ. Kaya sa aklat ng Apostol Juan sa Bagong Tipan, saan? Sa aklat ng Juan thirteen, thirty-four, thirty-five, may bagong utos ako sa inyo. Alin po ito? Mahalin ninyo ang bawat isa. Love one another. Dapat ninyong mahalin ang bawat isa gaya ng pagmamahal ninyo sa inyong mga sarili.
Bakit ano ang magiging kapahayagan nito? Kung mamahalin ninyo ang bawat isa, malalaman ng mga tao na mga disciples ko kayo, sabi ni Jesus. Ang Jesus nakapahayagan ng gayon na lamang sa pag-ibig, gaya sa Juan tres disisais. Amen. Sa unang Juan dos nuwebe, kung may nagsasabing siya'y namumuhay sa liwanag, ngunit nagagalit naman sa kanyang kapwa mananampalataya, ang taong yan ay namumuhay pa sa dilim at wala pa sa liwanag. Sa unang Pedro uno otso, ang pag-ibig ay nagtatabon ng mga napakaraming mga kasalanan. Sa unang Juan four dose, kung nag-iibigan tayo sa isa't isa, ang Diyos ang sumasa atin at ang kapahayagan ng tunay na pag-ibig ay nagbabad, nababadya na sa pamamagitan nga natin sa power ng Holy Spirit. Wow, wow, wow. Di ba, anak?
Opo, Ama. Tama po yan.
Amen.
Yun po yung power ng, ng pag-ibig po sa atin. Kasi on the first place naman po talaga, ang Panginoon ang siyang umabot sa atin ng pag-ibig. Wala naman po tayong karapatan doon.
Amen.
Kumbaga, wala tayong kakayahan. I think that's the right word. Wala tayong kakayahan.
Yes. Oo.
Dahil tayo'y makasalanan, napaka-selfish, gano'n.
Correct. <laughs> Oo.
Pero subalit ang Panginoon po, ang Diyos, ang siyang unang nag-reach out sa atin. Yun nga po yung, yung love ng Diyos ang siyang nag-reach out sa atin.
Amen.
At yun po ay pinatunayan ng pag-ibig ng Diyos sa pamamagitan ng Panginoong Jesus na namatay doon sa krus ng Kalbaryo para po sa atin.
Correct.
Yan po ang dakilang pag-ibig ng Diyos.
<laughs>
Okay, tayo po ay mag-pray.
Amen.
Panginoon, maraming marami pong salamat. Nagsusurvive kami, Lord, sa totoo lang dahil sa pag-ibig mo. At yun din po, Panginoon, ang itinuturo mo sa amin.
Amen.
Kailangan kami bilang iyong mga anak, matuto rin po kaming umibig sa iba. At yun po yung dalangin namin na yung love na yun, pagpapatawad, kasama na po doon, ang siyang magdadala po sa amin ng isang maganda at maliwanag na patotoo dahil kami mga iyong anak.
Yes. Yes, Lord.
Maraming marami pong salamat doon. So Lord, today, salamat po. Monday, sabi nga matagumpay na Monday. Yun po yung aming naisin. At nawa ang pag-ibig mo ang siyang makita sa aming mga buhay, sa aming mga pamilya, sa aming workplace, sa aming community. Ngayon din po, nagpapasalamat po kami sa mga kaagapay namin na today is their special day. Unang-una na po kay Grace Flamenco Esguerra. Salamat po sa kanyang buhay. Lord, alam ko po how difficult it is to be living in a different country. Pero Panginoon, ang dalangin ko po sa kanya, ikaw po ang siyang magbigay ng joy, magbigay po, Panginoon, ng patuloy na gabay sa bawat araw. At patuloy na ma-encourage na mahal na mahal mo siya. Ganun na rin po, Panginoon, kay Kathleen Joyce, kay Lorna Samar, kay Ami Horato, kay Jemima Domingo, ganun din po, Panginoon, kay Keshley Junica Higa. Salamat po, Lord, na you have provided for her. At alam namin, nakatapos na siya sa kanyang dentistry. Salamat po doon, Panginoon. Ganun din po kay Leonardo Lopez at ganun din po kay Sunshine Wilson. Panginoon, sa amin pong mga kaagapay na hindi man po namin nabanggit ang kanilang pangalan, pero today is their special day or today is their anniversary, Lord, we declare double blessing po sa buhay ng bawat isa sa kanila.
Yes. Amen.
At patuloy pong maranasan yung dakilang pag-ibig mo sa kanilang buhay. At sila din naman po, Panginoon, ay magiging channel of your blessing and love to others.
Mm.
Marami pong salamat.
Panginoon, maraming salamat sa iyong mga salita sa First John four twelve. Kung mag-iibigan tayo sa isa't isa, ang Diyos ang sumasa atin. At ang kapahayagan ng tunay na pag-ibig ay nababadya sa pamamagitan nga natin sa power ng Holy Spirit. Amen, Panginoon. Marami pong salamat. Huwag po ninyo kaming lalampasan. Amen, amen, amen.
So sa ating pong pagsunod sa Panginoon, mga kaagapay, dapat kitang-kita yung pag-ibig sa atin, ha? We learn to love because Christ loved us. Yun ang talagang totoo doon. So that's a choice we have to make, mga kaagapay.
Amen.
E mamahalin, tuturuan, at lago tayong magiging channel of blessing and love ng Diyos sa ating pong pamilya, sa ating mga kasama sa work, kasama sa church. Yun po yun. So that's a choice we have to make. Ito po si Beth Flores, lagi pang nagpapaalala, life is not a series of chances. It is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Jesus na ating sinasamba, niluluwalhati at pinaglilingkuran, at sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena.
At Arwel Mendoza, kasama po ang Kuya uh, at Kuya Benji Bosura, di ba po? At ang ating po mga gabay barkada dyan po sa Broadcast Engineering, sa Radyo T V, sa Prodtech. Pagpalain po kayo ng Panginoon. At yan po sa Bocaue Transmitter, God bless you, di ba? At sabi nga, Jericho Flores po, kasama namin dito.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortis, nagsasabi kapag si Hesu Kristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Pagpalain po kayo ng Diyos. Paalam sa ngayon, ngunit hanggang bukas na muli sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.